Ako ay naglabasa na rin ang mga kamag-anak daw na itong si, si Mary Grace Piattos na parehong nakinabang or lahat sila ay nakinabang nga sa confidential funds na itong si Tambalustay. Ito yung mga kamag-anak ni Mary Grace Piattos. Pia Piattos Lim. Talaga naman kasi oh. Ang daming mga, mga realistic na pangalan. Pinoy na pangalan. Pero bakit kasi ganito ang ginamit? Ano ho? Kung hindi man naman kasi gagawa kayo ng kabulastugan, gagawa kayo ng kagaguhan at panluloko sa ating bansa. Pero mga pulpol, mga ganito pa. Hmm. Magnanakaw din lang kayo sa ating gobyerno. Hindi pa ganun ka-smart move ang ginawa nyo. Abay, Pia Piattos Lim, Renan Piattos. Sus, Diyos ko po. Hmm, eto na naman. Meron na namang nabuking na mga pangalan. At eto naman ay mga, or eto daw ay cellphone model na naman. <laughs> Sabi sa inyo eh, totoo yung sinabi natin dati pa na hindi lang hanggang dyan yung baho na sasambulat sa taong bayan. Sigurado tayo, napakarami pa pong maglalabas ang baho. Etong si Tambalustay. Hmm. Pangalan na, Xiaomi eight. <laughs> Buweset. Ano to, naubusan talaga kayo ng Pinoy na pangalan na yung tipong hindi kayo paghihinalaan. Mga pulpol, 'di ba? Hmm, ayan. <laughs> Magugunitang base sa report na isinumite ng, ng Kamara, one thousand nine hundred ninety-two pangalan na tumanggap un-, umano ng confidential funds ng O V P ay six hundred seventy lamang ang katugma o may katugma sa records nito. Ibig sabihin, mahigit kalahati yung gawa-gawang pangalan. <laughs> Ang saklap, no? Oh, eto yon. Mga tropa daw ito ni, ni Mary Grace Piattos na booking. Sila din daw ay tumanggap ng confidential funds. Dito tayo natawa talaga sa Xiaomi eight. <laughs> Talaga ba? Pwede naman kayong mag-isip ng pangalang Pinoy, yung hindi talaga paghihinalaan. Di ba? Kahina-hinala talaga itong mga ganitong klaseng pangalan eh. Hmm. Sara Duterte needs to explain who exactly makes up this budol gang.
When she presents her uh, defense at the impeachment trial. So lahat yan ay mauungkat sa impeachment trial at sigurado ito yung isa sa mga parte ng trial na, na exciting talaga. Na aabangan ng taong bayan kung sino-sino pa yung mga pangalan na bukod sa nakakatawa, kahit siguro grade one, iisipin na talaga ba may ganyang pangalan? <laughs>